Maraming nabibili rito mga kasenyor na uh, gulay sa atin, kaya lang mga frozen. Ayun o. Itong kaya na yan, yung babao. Hmm. two forty-nine, isang, isang supot. Ayan, isang supot, two forty-nine, oh. Tapos ito rin yung uh, langka na mura na inyuulam din. Oh. Kaya lang mga mahal. Pagka i-convert nyo sa pera natin, eh, medyo mahal dito. Good morning po mga kasenyor. Kumusta na po kayo? Ngayon pong umaga ay uh, lalabas kaming mag-anak at uh, ibibili po namin ng uh, panregalo itong aking bunso uh, at magbe-birthday po siya. Eh, hindi naman po kagandahan ng uh, weather namin ngayon at medyo malamig at uh, nakapundo po ang ulan. So ipapakita ko po, ito po yung aming kalangitan ngayon. Hmm. Wala naman pong forecast ng hail pero <clears throat> madilim po. Uh, hindi ko alam kung saang parte ng Calgary umuulan. O sige po mga kasenyor, at kami lalakad muna. At bibili po tuloy kami ng mga pang-grocery, yung uh, groceries na kailangan namin. Ayan mga kasenyor, nag-uumpisa ng umulan. Ewan ko kung ito ay hanggang doon sa aming pupuntahan.
Pang
Ah, eh, meron niya na hindi kaya alakad. Additional two hundred naman. Para sa mga ano ang tawag doon, tumatanggap ng
One two yata ibibigay dyan eh, no?
ha?
Hahatiin sa twelve months.
twenty-four hundred?
Ay, dos dos ba?
Oo.
Ang daming pupunta rito.
Lagi naman eh.
Cook
Dami
Gumagawa.
twenty-four. Kulang akong two four eh.
Square mo.
Ay, ano?
So mga kasenyor, dito kami napadpad sa Balzac, dito sa Cross Iron Mills.
Kami ay maghahanap ng panregalo dito sa aking uh, bunso. Wala pang ganong tao. Medyo maaga pa kami. Wala pang alas dose mga kasenyor. Yeah, kaya <clears throat>
No religion.
dito kami sa tapat ng kwan, True Religion.
No lang naman kasi church kan. You want church na?
Hindi na lang
You want that? You want one? No, not
No, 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 no.
Yeah, medyo marami ng tao mga kasenyor. At uh, <clears throat> ang gusto raw ni Bunso ay yung kwan, yung Boss t-shirt. Kaya kami gagawin sa tindahan ng uh, Boss.
Yeah.
So, ayun mga kasenyor. Ang yung dalawa, papasok.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it All again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
So ayan oh, naka kuha na siya. Nakapagsukat na, ayan. Yan ang gusto, gusto raw niya yun. Hmm.
Don't you, do you need a belt still? No.
Look at me.
You don't need the belt?
See?
Oh, sige. Okay, you change na.
Look at me.
Oh, tignan mo raw.
Oh, wow. Okay.
Bagong
Ayan, kakain muna kami. Tanghali na. Hmm.
Ha?
Oh, you gonna eat?
Yun daw, fried rice daw.
Gutom na siguro.
Mag-aalauna na eh. Ayan, dito kami sa food court ng uh, Cross Iron Mills. Dito na lang. So, ayun, bibili ng uh, pagkain si Moring.
So ayan mga kasenyor, kami papauwi na. Bumibili lang ng kape si Missus para doon sa bunso namin. Alam nyo naman yun, basta nakakita ng uh, Tim Horton, gusto ay magkakape siya. Tsaka sinasamahan na rin ng tinapay ni Missus Yun naman dalawa, eh, yun namang anak ko, eh, ando doon nakaupo. Ayun sila, oh, kasama yung aking bayaw. Ayun silang dalawa. Yan, andito kami ngayon sa Costco. Dumiretso na kami rito. Ibinaba muna namin yung bunso namin sa amin. At saka kami nagbalik dito sa Costco. At uh, kami ibibili ng uh, grocery namin. So, kukuha muna ako ng tinapay. So ayan mga kasenyor, ito kinukuha ko ng tinapay. Tingnan natin ito. Para mas maganda ito. Ay, kukuha muna ako ng itlog, mga kasenyor. Ito yung kinukuha namin. Ito. So, ayan mga kasenyor, at kami eh, magbabayad na. Ah, ito na lang ang sinusundan namin at kami na ang kasunod. Hmm. Ayan, sobrang daming tao. Ah. So ayan, at kami naman. Ay, hindi na ito.
Ha?
Hindi na ito.
Basa.
Wala naman tayong mailalagay na. Ma- mabigat ba ito?
Eh, magaan lang yan.
Kaya di itong itlog.
Ilagay mo na lahat.
So mga kasenyor, ayan, at nakatapos na kami rito sa Costco. Tutuloy kami sa Southeast sa Shun Pat at kami doon na man mamimili ng uh, ibang uh, pagkain Pilipino.
Pat.
So ito na kami mga kasenyor sa uh, Shun Pat Chinese store. Ayan, uh, dito kami bumibili ng karne na uh, pork. Ayun.
Okay, maybe that's only like, okay. Yeah, this one.
Bakit ano ba bang...
Eh, <laughs> maputi isa.
Ay, hindi maputi rin yan.
Ah, what about, ah, no, this is not the, yeah, it's not the same as the honeycomb.
Yan na lang, yan na lang.
Okay. Okay. Give me a good one.
Ayan, kukuha ko mga kasenyor ng kwan, kamote. Yan ang binibili ko, yan. Nakalaga na yan. Yan, mga mais, mga kwan. Ito ang binibili rin namin. Itong saging na ito. Yan. Yan, yan. Kasi pagka Huwebes mga kasenyor at saka Biyernes, nung sila naglalabas ng mga paninda. Hmm. Inilalaan nila kung uh, Sabado at uh, noon namimili mga kwan, parokyano. Ayan, ito yung kamoting kahoy. Oh. Kasaba. Ayan, kasaba. Tapos ito naman yung uh, kamyas na binibili namin. Ayan. Hmm. Dollar ninety-nine. Ayan, meron din nabibili ritong uh, bulaklak ng kalabasa pero hindi makuan, hindi makunat. Ayan. Mm. Ayan, kalamansi. Meron din frozen. Dollar ninety-nine din. Tapos itong uh, frozen na sampalok. Ayan. Mm.
two ninety-nine naman. Maraming nabibili rito mga kasenyor na uh, gulay sa atin. Kaya lang mga frozen. Ayun o. Itong kaya na yan, himbaba o. Hmm. two forty-nine, isang, isang supot. Ayan, isang supot, two forty-nine o. Tapos ito rin yung uh, langka na mura na inyong ulam din. Oh. Kaya lang mga mahal. Pagka i-convert nyo sa pera natin, eh medyo mahal dito. Meron din frozen na saluyot. Pero may nabibili rito ng sariwa na saluyot. Ayan, okra.
Tama ang palaya.
Buti pa itong mga talong na ito kaysa doon sa binili mong talong. Kaya lang, tignan nyo ito, five thirty. Ayan, oh. Kaya tignan nyo, five thirty-two.
Maganda ba?
Oh.
Eh, sinasamahan naman nila ng magugulang eh. Kaya makapamili.
Ayan nga lang po. Oh, ito yung mangga. Kaya yung mangga, twenty-nine ninety-nine. Bali, two ninety-nine per pound. Yung uh, labindalawa, twenty-nine ninety-nine. Yun na isang case. Yan, di naman masyado magaganda. Oh. Ayan naman yung pinya, five ninety-nine. Yan, hindi rin mga hinog. Mga uh, kung ano kung pitasin ito, hindi mga hinog na hinog. Ayan, ito may rambutan. Oh, yan, ang rambutan. three sixty-nine per pound. Mahal din.
Kasya na din yan. Saan?
Ayan, at kami mga kasenyor ay mag-check out na. Kaya lumipat kami ng counter at uh, ng uh, bayaran.
Thank you.